Uwi na kami, guys.
Trabaho, dalawa.
Pauwi na kami.
Tiene mang cuarto kay.
Good morning po sa inyong lahat. At araw po ng Biyernes, quarter to 9 na po. At papasok na tayo sa trabaho. Kahapon yung aking video, wala kaming trabaho sa hapon ng misis ko. Nagpa-check up siya sa mata. Ayun, binigyan ng gamot. Yung gamot kahapon na kinuha ko sa pharmacy, 100% po, libre yun. Hindi, wala akong binayaran doon dahil meron kaming health card dito. Kaya libre lang yan sa gamutan namin dito. At saka sa mga pamasahe, meron kaming 75% na discount. Kaya yung kuwan namin, may discount. Mura lang ang bayad namin every month. At trabaho tayo. Kahapon, hindi ako nagtrabaho dito eh. Dahil sinamahan ko yung misis ko sa pagpapa-check up sa mata. Ayan guys, natapos ko lahat yung gawain dyan at alis sila bukas. At darating sila ng Sabado, Sabado rin ng gabi. Okay guys, tapos nito, kakain at pupunta kami doon sa isang trabaho namin. Kailangan maayos yun bago sila dumating. Darating sila next week din, 30. Medyo maganda ang panahon ngayon. Yung amo namin ng misis ko, umalis yun last week pa. At pumunta sila ng Japan. Kaya bago sila dumating, kailangan maayos yung bahay. Maayusin natin mamaya. Tapos tong amo ko tong isa sa pang-umaga, eh, ngayon pa lang aalis, magbabakasyon. Kasi yung amo kong lalaki, may interview siya para sa trabaho niya. Online interview. Kaya hindi sila makaalis agad. Ganyan ang buhay namin dito, trabaho. Trabaho, bahay. Tapos Sabado at Linggo pahinga sa church naman. Kailangan magsimba. Okay guys, paakyat na tayo. Dito lang naman yung trabaho ko, sa malapit lang sa bahay.
Let's go.
Flandra. Presyong artista yan. Presyong high profile.
Ba.
Je sais pas, on est dans une salle, tu vois.
Pauwi na kami guys at galing kami sa apo namin. Nilaro lang namin saglit. At doon na rin kami kumain ng dinner. Ang sarap ng ulam. Fried chicken tsaka sopas. Dito sana kami kakain sa ano, Flandra.
Buti doon libre. Walang bayad. Ito, train station, RORC. Papuntang mga outside.
Ay, pala ni.
Oh, wait. Dito bilihan ng ticket, sarado na. Ito, dito naman may machine, bilihan ng ticket. Ito yung restaurant ng Flandra. Mga mayayaman kumakain dyan. Hindi tayo pwede dyan. Ba, oh. Pwede.
Green, green, sita, green. Pancake.
<laughs> Trangkit pa. Naka-video ka, hindi mo kami pwedeng pangga eh. May ano kami. May ebidensya. Ito guys, oh, nakita nyo.
Eiffel Tower.
Eiffel Tower. Sarado na yung pharmacy. Tawa yung babae, nakuha na siya ng video. Uwi na kami guys.
Trabaho, dalawa.
Pauwi na kami.
Keni mang kwarto, keni.
Pauwi na kami at ginagabi. Ang taong walang pahinga. Araw-araw lakad. Yan ang buhay abroad.
Ito yung harapan ko sa nagbuhos dyan, no?
Okay guys, bubukas lang tayo ng ilaw. Walang ilaw. O ba yan oh. Linaw, di ba?
Yun nga daw, ano, Lipa City.
Ayan guys. Dito na kami. Okay guys. Thank you for watching. See you next upload. Hinihingal-hingal pa. Good night and God bless po. Bye-bye.